Narito po muli si NURSEDodong at nagsasabing magandang araw po sa inyong lahat. Ang tatalakayin po natin ngayon ang ukol sa dementia. Ano po ba ang dementia? Ang dementia po ay hindi isang partikular na sakit, kundi isang grupo ng mga sintomas na may kinalaman sa pagkawala ng kanilang mga memorya, kakayahang mag-isip, magdesisyon, at iba pang mga mental na kakayahan na malaki ang epekto sa araw-araw na pamumuhay ng isang tao. Ang karaniwang sintomas ng dementia ay ang pagkalimot ng mga bagong impormasyon, pagkawala sa pamilyar na lugar, hirap magplano o mag-organisa, pag-uulit ng mga tanong o kwento, at pagbabago sa ugali o personalidad. Paano po ito nakukuha? Ang dementia ay maaaring sanhi ng iba't ibang bagay, ngunit pinakakaraniwan ay ang Alzheimer's disease. Ito po ang uri ng dementia na unti-unting pagkawala ng memorya. Maagang sintomas nito ay ang pagkalimot ng mga bagong impormasyon. Ano po ba ang dahilan? Ito po ay ang pagkakaroon ng plaque, beta-amyloid at tangle sa kanilang mga utak. Mabagal pero tuloy-tuloy ang paglala. Ang pangalawa po nito ay ang vascular dementia, sanhi ng mga stroke o problema sa pagdaloy ng dugo sa utak. Biglaan o stepwise ang pagsimula, halimbawa po pagkatapos ng kanilang stroke. Mas obvious po ang paghihina ng judgment o decision making kaysa memory loss. Pangatlo po ay ang Lewy body dementia. Ito po ay may halong sintomas ng Alzheimer's at Parkinson's, hallucinations, madalas unang sintomas nito. Nagbabagong antas ng alertness, attention, parang on and off days po. Pang-apat po nito ay ang frontotemporal dementia. Mas madalas sa mas batang edad ito umaatake, mga forty to sixties. Maaari silang pagbabago sa ugali, emosyon o language. Halimbawa, nagiging bastos sila, impulsive, hindi aware sa social norms. Ano po ba ang mga risk factors? Ito po ay yung katandaan. Ito po ang pinakamalaking risk factor. Family history o lahi, mataas na blood pressure, diabetes at saka kolesterol. Paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Hindi sila aktibo sa pag-iisip o pisikal.
E ano naman po ang treatment? Sasabihin ko po sa inyo, ito po ay walang cure. Wala pong lunas sa ngayon para sa karamihan ng uri ng demensya, pero may mga paraan para ito ay pabagalin ang paglala. Gawing mas magaan ang sintomas. Ito po ang mga karaniwang treatment. Una po, binibigyan sila ng gamot ng ating mga doktor gaya ng donepezil, rivastigmine, memantine. Ito po ay para sa Alzheimer's, anti-anxiety o antidepressants kung kinakailangan po. Pangalawa po, kailangan nila ng therapist gaya ng cognitive stimulation therapy, occupational therapy, o speech therapy. Pangatlo po ay ang lifestyle interventions. Kailangan nila ng regular na ehersisyo, balanced diet. Ito po yung mga Mediterranean diet na mental stimulation, gaya ng mga crossword, pagbabasa, social interaction. Ang tanong nila ay anong, anong edad daw po nagkakaroon nito? Karaniwan po kasi nito sa edad na sixty-five pataas, pero may tinatawag po tayo na young onset dementia o early onset dementia na nangyayari bago mag sixty-five taong gulang. Minsan pa nga po kahit nasa forties o bihirang thirties ay nagkakaroon na po. Ano raw po ba ang pinakabatang mayroong dementia? Ang pinakabatang mga naitalang kaso ngayon ay sa edad na twenties o early thirties, pero sobrang bihira po ito. Kadalasang may genetic mutation o underlying neurological disorder. Halimbawa po nito ay ang familial Alzheimer's disease, isang rare inherited form ng dementia na maaaring magsimula sa thirties o forties. Namamana po ba ito? Maaaring hereditary, lalo na sa mga early onset Alzheimer's na nag-iedad thirty hanggang sixty. May mga mutations sa A P P, P S E N one, P S E N two genes. Ito po ang forms of dementia. At kung gusto po ninyong liwanagin ito, sa susunod na lang po natin pag-uusap. Meron din pong family history ng dementia, mas mataas ang risk pero hindi po ito garantiya. Apolipoprotein, common risk gene sa late onset Alzheimer's. Pero tandaan, karamihan ng dementia cases ay sporadic. Hindi po ito namamana, lalo na po sa matatanda. Paano po natin iwasan o bawasan ang risk? What's good for the health is good for the brain. Ito po ay isang evidence-based na paraan para iwasan o pabagalin ang dementia.
Regu- regular exercise kahit na po thirty minutes brisk walking five times a week. Healthy diet tulad po ng Mediterranean diet, gulay, isda, olive oil, mga ganyan po. Mental stimulations gaya ng reading, chess, learning new skills. Social interaction, iwasan po natin ang isolations. Control health conditions, yun po mga blood pressure, blood sugar gaya ng diabetes, cholesterol. At iwas po tayo sa paninigarilyo at labis na alak. Kailangan din po natin ng enough sleep, seven to eight hours a night. At pag-aalaga sa may demensya, kung may kakilala o kamag-anak na may demensya, mahalagang magpakita po tayo ng pasensya. Hindi po sila matigas ang ulo. Sila po ay may sakit. Gumamit po tayo ng visual cues at routines. Panatilihing ligtas po ang inyong bahay. Examples, no, no loose rugs. Dapat may mga levels sa mga drawers para matandaan po nila. Alagaan din po ang sarili, lalo na po ang mga caregiver. Tandaan, burnout is real. Mas maganda po kung tayo po ay may kaalaman. Kung may gusto po kayong pag-usapan, comment, like, follow lang po at i-share po natin ito. At pakitangkilikin na rin po natin ang aking YouTube channel at TikTok, NURSEDodong. Muli, ito po si NURSEDodong at nagsasabing magandang araw po at maraming salamat po sa suporta.